Hi guys! Welcome to my channel. So, meron akong nakita na nagte-trending ito sa TikTok. Isang product lang yung ginamit niya sa face niya. Yes. At lipstick lang yon. Hindi ko alam kung pwede ko siyang ipakita sa inyo kasi video siya sa TikTok. Tapos ang ginawa ko, sinave ko siya. Yung parang, yun nga, sinave tapos pinicturan ko para meron ako pagbabasehan sa kanya. Yun. So, hindi ko na lang siguro ipapakita sa inyo. Pero sinave ko siya, pinicturan ko siya dito sa, ano ko, para meron ako titignan na itsura niya. Yan, wait lang. Bale, dapat ang gagamitin mo sa kanya is isang product lang, which is ang lipstick. At etong lipstick yung, at ginamit niya rito sa video niya is gantong klase lipstick, bullet type lipstick. So, ganito yung gagawin natin. Ito yung napili kong lipstick kasi sa color niya is parang ganito. Para siya may pagka-peach na mapula ng onte. Ganon. Ganon. So, may mga parts siya ng face na nilagyan. Yan. Ganon. So, yun ang gagawin natin ngayon. Kung maganda kasi sa kanya, no, ang pinablend lang niya is yung kamay niya. Yan. So, ito nga pala ay Ever Bilena. Ayan yung kanyang, ano, shade. Ano ba shade ito? Sweet Pea. <clears throat> First, nilagyan niya sa forehead. Dito. Isang guhit lang, isang guhit. Yan. Tapos, dito, sa nose. Yan. Tapos, dito. Saan nga ba yan?
Yan, naglagay din siya rito. Tapos, under eye area. Yan. Tapos, teka, dito sa top ng nose. Yan. Tapos dito. Yan. Yan siya. Tapos, dito. Yan. In the end, yung last is dito. Yan yung nandito sa ating, para may kulang pa, may kulang pa. Dito pala sa, ano, para may blush on. Yun. Siguro pwede ko na ipakita tong ano, picture na nakunan ko. Pero baka hindi pwede. Ayan siya. So, dapat ang pipiliin mo, ano rito, pipiliin mo makeup dito is hindi siya masyado, saktuhan lang yung ano, yung aking lipstick. Hindi mapula, hindi liquid. Liquid lipstick, dapat bullet type. Ganon. Ngayon, subukan na natin siya medyo lalapit ako ng te. Susubukan na natin siya i-blend. No? Unahin ko na dito. Kamay lang ginamit niya, kaya kamay lang din ang anuhin ko. I-pamblend. Ba, mukhang maganda, mukhang maganda.
Sorry. Nakaano yung fingers ko. Baka sabihin nyo nakabad. Yan. Next is to. Sorry, nakaganon ako ha. Ganon kasi ako sanay mag-blend. Okay. Nakikita nyo ba? Nakikita nyo yung ano? <laughs> Ano natin. Tapusin na natin mag-blend. Buti nga sakto-sakto itong kulay ng shade ng aking ano, lipstick. Dito sa nagtitrend na to. Medyo hindi nga na masyadong maganda dito. Sana. Para hindi siya masyadong blend.
Ayusin natin yung mga parang hindi masyado nag-blend. Actually, maganda siya. So, ganyan yung itsura niya. Maganda siya, no? Parang bagay siya sa, ano, maputi talaga. So, mag-lipstick na tayo. I-continue na natin siya sa lipstick. Ito rin yung gamitin natin. Yan. Parang ang style din is contour. Yung may, hindi nga lang maganda yung pagka-contour ko dito sa ilong para hindi siya masyadong nag-blend. Yan. Pero maganda siya ha. Sa personal, mas kita talaga dito yung ano niya. Diba? Para siya na-contour dito. Tapos, sa nose din. Kinontour din niya. Pati sa lips. Para puro siya pagko-contour. Tapos dito parang may blush on na rin. Yan yung nagtitrend na video na nakita ko. Marami ang gumawa nito. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi pati na sa abroad. Kaya yan yung nasubukan ko i-try kasi sabi ko, okay itong lipstick na kulay na to dito sa, ano, sa trend na to. So, yan po ating, ano, sinubukan trend. Actually, papasa talaga siya.
Diba? Kailangan mas, ano alam, mas ma-blend. Yung sa nose. Mas ma-blend sa nose. Yan. Yan guys, ang video ko for today. Eh, nag-try tayo ng ano, ng trend na video sa TikTok. Yes. Bagay ito dun sa gumawa. So, ang masasabi ko pag gagawa kayo ng ganito na klase, dapat tama yung shade ng lipstick nyo. Tapos dapat bullet type yung ano, shade. May gumawa sa TikTok siguro parang fun lang siya. Ano siya? Liquid lipstick. <laughs> Yung nilagay. Hindi maganda tapos masyadong mapula. So, dapat sakto lang yung color na ganito. Itong shade ko na to parang may pagka ano siya eh, peach. Yung shade ng lipstick ko na to eh. Yan siya oh. Parang may pagka-peach siya. So, yan guys. Sana nagustuhan nyo itong trending na ginagawa at trinay ko. Thank you for watching.